Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng lungsod ng General Trias, Dr. Daisy C. Miranda, CESO 5, nakakatawanin ng ating hepe ng Curriculum Implementation Division, Dr. Laura O. Garcia, sa ating tagamasid pampurok ng Cluster 8, Sir Rogin O. Contemprato, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 149 na batang lalaki at 145 batang babae na may kabuuang bilang na 294 na mga batang magsisipag-angat sa mataas na paaralan ng Tropical Village taong panuruan 2023-2024. Kasiya-siya po nilang natapos ang mga kinakailangan sa pag-angat sa kurikulum pang-sekundarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Kaya po, hinihingi ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pag-angat.
Sa ating kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Sangay Lungsod ng General Trias, Dr. Daisy C. Miranda, CESO 5, na siyang kakatawanin ng ating Curriculum Implementation Division Chief, Ma'am Laura O. Garcia, at batay na rin sa paglalahad ng inyong mahusay at nagpayabong sa Tropical Village National High School, Punong Guro 4, Dr. Mark A. Multipreus, pinatutunayan ko bilang inyong Public Schools District Supervisor na kasiyasiya nilang natupad ang lahat ng kinakailangan sa pag-angat sa kurikulum pangsekundarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas taong panuruang 2023-2024 ngayong 30 ng Mayo taong 2024. Kaya hinihiling ko pong pagtibayin ninyo ang kanilang pag-angat.
Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon, Rehiyon 4, Calabarzon, Sangay ng General Trias sa pamumuno ng ating minamahal na pangsangay na tagapamanihala ng lahat ng paaralan dito sa General Trias, Dr. Daisy Miranda, CESO 5, at ayon na rin sa pagpapakilala ng inyong napakahusay na punong guro ng mataas na paaralan ng Tropical Village na walang iba kundi si Dr. Mark Reyes, at batay na rin sa pagpapatunay ng inyong napakasipag at gwapong punong tagamasid pampurok na walang iba kundi si Dr. Regine Contemprato, na ngayong mga batang magsisiangat ngayong hapon na ngayong umagang ito na may kabuoang bilang 294 Ay maluwalhati at kasiyasiyang nakatupad sa lahat ng mga alituntunin na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa ilalim ng K-12 curriculum, curriculum na pangsekundarya. Taong panuruan 2023 hanggang 2024. Kaya naman ngayong umagang ito, ika-30 ng Mayo, 2024, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos dito sa mataas na paaralan ng Tropical Village. Binabati ko kayong lahat. Mga magulang, mga panauhin at lahat po ng narito, my dear teachers, atin pong bigyan ng masigabong palakpakan ang batch 2024 ng Tropical Village National High School. Congratulations!
Maraming salamat po sa kinatawan ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng General Trias, Dr. Daisy.